Short distance lang to. Speed bird lang ito mga ka-farmer, oh. Uy, isang masaganang buhay at mahanging <laughs> araw mga ka-farmer. Ayan. Papakain muna tayo ng ating mga inakay dito. Malapit na tayo. Kahapon ay medyo umusad ng konti dahil late na. Ayan na po, oh. May nakaporma na yung lababo. Dito pala yon manggagaling, ano. Saan ba yung ating wala yung ating painuman. Ayun. Ito na, dito na yung ating mga magiging lagayan po ng ating feeds. Tapos dito, magkakaroon tayo ng kaunting patungan. Mababa lang siguro, mga dito. Para hindi naman masyado mataas. Dito ko ilalagay yung ating mga paraphernalia, mga kailangan, mga supplements, mga gamot. So, ayan, diyan natin ilalagay. Para naandyan na kaagad. Tapos, ito, uy, kasyang kasya. Very good. Lalagay natin dyan ng gripo ay medyo gumagalaw-galaw. Tapos ito, tatiles na natin yan para malinis. Diba? Alright. Tapos dito, bagay, pwede tayo dito maglagay ng lamesa. Ano ba? Maliit na lamesa. Bagay dito, pwede na rin naman po. Working area mo kung anong mga pwede mong ano. Linis-linis, lababo. Pwede na dyan. Kainan, istaka ng pagkain. Dapat safe, ano? Dito siguro. Dito, sa part na to. Or dito. Ayan tayo mga farmer, oh. Uy. Busog. Ay, gutom na kayo, ah. Tapos kahapon pala, ayan, okay na. Bigla ko naisip, talagang kailangan natin magkulong. Wala, nagpapares pa lang po tayo. Pinapares natin sila. So, ikukulong muna natin sila for a while, mga ilang araw. Hanggang sa pag nakapag-itlog na, para natin masigurado na may sa kanila sa pares na yun yung magiging itlog, ano. Ikukulong na lang muna natin. Tiis muna. And then, pagka may itlog na, mga ka-farmer, naglabas na po ng itlog, pwede na natin silang i-open na ganito. Ayan. So, open na. Ano na sila. Pwede na silang mag, ano na, pasyal-pasyal, magpagbilad-bilad dyan. Actually, may release door dyan. Pwede tayong mag trap door, pwede natin buksan kung gusto nilang lumabas. Babalik naman yan mga farmer dahil may itlog. Tapos, eto, Ay kailangan kong hanapin ang siguro dito, ano, magbubutas tayo. Ito, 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 ito. Bubutasan natin yan. Sabitan po ng na pagkain nila pagka sila ay nakakulong. Plus tubig dito. So, ayun. Pero pagka, ano na, pagka nakabukas na po ito, meron akong bibilhin na parang rubber, medyo mabigat naman. Dito na lang siguro natin sa gilid. Pagka may inakay, pellet naman kung ano, para laging may available po na pagkain na pellet para sa inakay. So, ayun lang yung aking iniisip kagabi na pwedeng gawin, mga ka-farmer. Kaya lang ito medyo masikip. Pero pwede na rin naman. Ilang araw lang naman po na magtitiis yung ibon para yung pagpares po nila ay maging okay. Kaya lang may comment po tayo na yun nga, medyo maluwag. O nga, no, medyo may stress daw ang ibon sa paghuli. Especially dito. Ayan. Medyo maluwag. Ayun nga ang inaano ko din. Kaya lang minsan, alam niyo na, newbie. <laughs> Yung ano pala talaga dapat yung abot mo lahat ng sa taas, ano, para hindi, kaya lang inisip ko naman masyadong mababa. Nanghinayang naman po ako sa luwag nung ano, kasi syempre inaano ko din yung comfort, maging komportable yung ibon. Pero hindi naman po tayo magbe-breed ng napakarami talaga. So hindi pa, hindi pa. Ano lang muna tayo, trial and error pa lang. Tapos pag nakita mo na na maganda yung mga performance ng ibon, doon na tayo mag konti-konti na pwede itong ano, maganda ito. Doon nga marami pa akong nakikitang sabihin mo ng pangit, ano, na hindi maganda. Mga unang-una kong mga binili, hindi maganda po yung labas. So ayun, at least natututo tayo. Kasi yung una pa lang po akong nahihilig. Nako, pag nakita ko sa FB, binibenta, nakikipag-unahan pa ako. Yung pala ay hindi din maganda. Tama yung sabi sa akin ng kaklase ko. Sabi niya, huwag ka na munang bili ng bili. Sabi niya, naranasan ko din yan. Ipapamigay mo din yan at kukuha ka ng magandang bloodline. Which is, ngayon, naiisip ko, oo nga, no. Pero nagpapasalamat tayo dahil marami tayong mga kaibigan na sumuporta at nagpadala po ng ibon na talagang masasabi natin na Class A. So, ayun. Maraming maraming salamat. Farmer Jonathan, Randy Meneses, ka-Farmer Ryan, ayan, parating din yung ibon niya. So, Farmer Jay, ayan, meron din po siyang binigay na pangtiktikan. <laughs> Pangtiktikan, mga ka-farmer. Galing po sa isang prestihiyosong fancier. Ayan. Talagang, nako, excited na tayong makapagpalabas. Sabi ko nga, hindi Hindi ko papaliparin yan at baka <laughs> madisgrasya pa, madali ng lawin or what. Ilalagay ko muna sa stock bird muna. Then pagka nag-mature na, malay mo may lumabas na babae lalaki, pagpaparisin na natin. Para naman na ano, para makapagpalabas tayo. Uy, ba't parang ano to ah? Nget pa nget pa ito ah. Kailangan tong maano ah. Oh, madumi. Punasan natin. Tapos pakulayan natin ng ganito. Para naman na very good. Ayan. Ako, si Rowan, Lola Beth na naman. Ayan, ronda time. Kala ko na wala sila lumayo. Ayan yung mga iba. <laughs> Dapo agad. Ayun, tatlong ano natin, apat na imbrek natin, no? Sumasabay. Very good. Ayan, no? Pwede na. Ito, yung mga naandito, yung pula, yung isang magkapatid, ano, ayun, naandyan. Ayun sila, oh. Ayan, balik tayo dito. Ako, mayroon na namang nagpapares, oh. Kung saan saan na nangingitlog, kailangan na talaga makapaglipat. Tapos ito, pakita ko po sa inyo. Ayan na, mga farmer. Ito yung ating kartus. Ibang klase. Pakita ko sa inyo. <laughs> Sabi nila, yung pinanood po kasi ako ng mga, alam niyo na, yung kanilang criteria, no? Yung nagba-vibrate daw yung pakpak. Sabi ko, okay ito ah, nagba-vibrate ito ah. Nasaan na ba? Ay, halika kayo. Mana sa tatay. Yung tatay kasi napakalakas. Yung tatay po nito ay malaking kak at malakas masyado. Ito, ayan. Mga farmer, oh. Oh. Galing, ano. Malakas din na ibon to. Ganda. Isa sa mga mamarkahan natin. At iingatan, syempre. <laughs> Ingatan at mamarkahan. Kukuha tayo ng tatlong clutch dito, tapos papalitan natin yung hen. Tingnan natin kung ipares pa natin sa isa pang mas matikas din na hen, ano? Para tingnan natin ang combination. Parang short distance lang to. Speed bird lang ito mga ka-farmer, oh.
Kita ko po yung tatay. Tapang ng tatay na to. Napaka malakas. Ah, oo nga. Ito po yung tatay. Tapos mukhang magkakaroon tayo ng pula. Actually, pula na talaga. Ayan oh. Namatay yung isang ganito. Bali, ang inbreak natin, dalawa pa lang, tag isang clutch. Yung una, isa lang talaga. Yung pangalawa, dalawa sana. Kaya lang namatay din nung nailipat ko doon. Kita ko na lang po patay na eh. Mahina siguro talaga. Ito ngayon, sana ay malakas. Ayan. Alagang ano naman yan. Calci Plus. Tapos, ito naman yung isang inakay pa. Dami natin inakay. <laughs> Kailangan natin mag-training at nakita kung sino mawawala. Ayan o, bago na naman to. Ito ay anak na ng kay ka-farmer Randy. Kaya lang, ipinares ko po sa kanino ko ba ipinares? Ah, sa nabili ko. Kasi nga hindi nag-iitlog. Itong isa ganun din, ang tagal na. Tanong ko nga kay ka-farmer Randy kung anong gagawin dito. Ito, oh. Ito yung sinasabi niya kasi ka-farmer, sabi niya pag nag-produce yan. Ito, Benito Goke line. Ito ay finisher ng, hindi ko alam kung Matnog ba. Basta somewhere in Sorsogon nga. Bulan ba? O Bulan or Matnog. Ngayon, hanggang ngayon wala pa rin po silang itlog. Balak kong paghiwalayin muna, no? Tapos saka pagparisin, baka kailangan nila ng konting break. Sabi pa naman ni ka-farmer Randy, yan daw ang magandang pagsamahin. Ba, asa na sila? Asan yung iba? Sa ibang, nasa bubong ng poultry? <laughs> Kung nagbalikan na. Wala pa eh. Oh, gusto niya lumipad? Wala talaga. Walang gusto. Oh.
Konti sila ah. Kanina ko pa kasi binuksan yan eh. Saan kaya yung iba? Baka lumayo. Kasi kung ano, lumipad na yun. Lumayo malamang. Hintayin natin. Ah, mga nandito sa ibabaw. Ayan oh. Ah, paano sila? Kailangan daw guluhin eh. Ah, kulang pa din. Ayun. Yan, nagsasama na yan. Yan. Gusto kong gusto ko pag nakikita ko silang lumalayo eh. Yun, humiwalay. Lumayo yung iba ata. Taas ah. Taas. Ayun, taas. Ang taas. Yung iba may saranggola. Panakot. Parang ano daw, saranggolang design ay lawin mga ka-farmer. Saan ba kasi sino kasing pansier yun? Parang kay, may sinasabi sila eh, nagpapalipad ng ganon. Kay ano ata, kay Congressman Lazatin yata. Parang panakot. Hindi daw maano, hindi daw lumalapag yung ibon eh. Pagka nakaano yung saranggola. <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Natawa nga ako eh. Effective siguro. Iba naman, Lucy, ano, kwitis. Pinapaputokan ng kwitis pagka dumapo. Binubulabog. Oh. Para mapuwersa nga naman silang lumipad ng dire-diretso. Kasi nga daw, kailangan mo yan 2 hours na walang tigil. Kasi yun ang kanilang itatravel eh pagka sila po ay inano, ay binitawan. Actually, hindi lang 2 hours ano. So, ayun po yung ano nila ginagawa. Grabe na, para ka ding nag ano ng athlete talaga. Atleta na. Ni training. Silipin natin yung loft mga ka-farmer bago mag-umpisa ang mga parte-parte. Ayan, parte-parte. Dito na tayo dumaan.
Naubusan na pala ako ng Calciplus, di ko napansin. Actually, mura lang naman. Parang pumapatak na 1.75 ang isa. 1 peso and 75 cents. Maganda rin, maganda po ang ano ko, ang sa observation ko, maganda yung epekto. Uy, nandito ka, John, ayaw mo sa maraming tao, no? Maganda, maganda yung epekto sa kanya, sa ano, sa ibon. Nagpupulbos tapos malakas. Yun, no? Naandito yung mga hito, mga farmer. Nasaan ba? Isang araw na andyan. Naglalaro sila dito. Parang nagbe-breed ba? Yan, oh, yung mga anong yan. Kailangan na namin mag-replant ng papaya. Kaya lang talagang kailangan po ng ano. Kahit dito sana, oh. Alternate naman, dito naman maglalagay. Dire-diretso. Kaya lang, kailangan po nun. O kaya ng medyo malaki-laki. Tapos sa compost muna bago ano, bago ilalagay yung seedling mismo. Tubig bumaba na naman. Busy sila, ha? Marami tayong bisita. Kainin muna natin yung mga young bird. Ayan. Uy, ano kayo? Okay pa kayo? Inumin natin ang vitamina to. Jelly wang, teka. Sabi ko pala kay Junjun, huwag nang ilagay yung ano, yung magnet. Kasi parang wala din pong epekto. Kasi ito, okay na eh. May stopper naman siya. So, ayan, ito nga, medyo, ayan, nakalabas na naman. Ayan. Pag tinulak mo, nakalabas na nakalabas. Ayun, oh. Pag tinulak mo ganyan, okay na eh. Oh. Makakalabas yung ano eh, makakalabas. Yung gulong lumalabas. Yun, oh. Oh, ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng magnet kasi maano na rin naman siya. Hindi naman siya basta-basta gagalaw. Okay na yan. Diba? Bukas ay lababo ang gagawin. Gagawin ni Junjun lababo, bibili ako ng tile siguro. Ilang piraso, tatlo. Tapos ito na, susukatin na, bibili na rin ako ng Dalawa pang ganito siguro. Para sa flooring naman mga farmer. Sinubukan ko na yung kalapati. Mukhang okay naman. Kaya naman niya na mag ano dyan, tulay-tulay. Ay. Okay na. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna at it's Sunday today. Walang trabaho. Ikot-ikot lang tayo. Nagparonda. Tapos bukas ang aksyonan. So hopefully pumasok yung mga boys, especially si Junjun kasi siyang ano dito eh, siyang talagang pag naandyan siya, talagang malaki po ang marami ang nagagawa. Lalo na yung mga small ano na detailed ba na kailangan talaga ng skill ano. Oh, ayun, hopefully ay pumasok din. Tapos syempre yung mga karpentero natin, mga farmer yan. Dowels, baka na-ship na ngayon. Binayaran ko na po kahapon. Baka na-ship na, isi-ship daw ngayon eh. Sunday, no? Ewan ko kung ano. JNT yun. So, malamang sa malamang Tuesday, nandito na yun. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.